Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa katatapos na election. Sino ang mga Quad Committee members na panalo, talo, walang kalaban at hindi na tumakbo sa elective position? Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Mga kaibigan, tapos na ang election at meron ng partial and unofficial election returns. Ang ating tanong ngayon, base sa partial and unofficial election returns, sino ba ang mga Quad members ng panalo, talo, walang kalaban at hindi na tumakbo? Unahin natin yung mga hindi na tumakbo. Una, si Surigao del Norte second District Representative Ace Barbers. Siya ay hindi na maaaring tumakbo sa the same elective post dahil sa term limit. At pinili ni Barbers na hindi na siya tumakbo sa ibang elective post. Ganito rin ang sitwasyon ni Abang Lingkod Representative Caraps Paduano. Dahil sa term limit, di na siya pwedeng tumakbo sa the same position at di na siya naghanap ng ibang elective post. At si Senior Deputy Speaker Don Gonzales ng third District ng Pampanga ay nasa termino limited na rin para sa twenty twenty-five elections at hindi na naghanap ng isa pang elective post. Si Raul Manuel ay hindi na rin tumakbo dahil umabot na siya sa age ceiling para kumatawan sa isang youth party list group sa Kongreso. Mga kaibigan, narito naman ang mga members ng Quad Committee na walang kalaban kaya automatic ang kanilang panalo. Isa rito ay si Deputy Speaker J J Suarez ng second District ng Quezon. Siya ay walang katunggali, unopposed. Ganon din si Congressman Romeo Acop ng second District ng Antipolo, wala rin siyang kalaban kaya babalik siya bilang congressman. At unopposed din si Assistant Minority Floor Leader Jay Khonghun ng first District ng Zambales. Tignan naman natin kung sino ang mga panalong Quadcom members.
Si Congressman Jonathan Keith Flores ng second District ng Bukidnon ay may opponent na walang record tungkol sa elective post, kaya panalo si Congressman Flores. Si Congressman Rodge Gutierrez ay makakabalik din bilang party list representative ng First Rider Party List na kanyang nire-represent dahil tiyak na may garantisadong upuan sa Kongreso ang First Rider dahil ito ay number twenty-eight sa partial at unofficial election results. Panalo rin si Congressman Zia Alonto Adiong ng first District ng Lanao del Sur. Kahit meron siyang mga opponents, ang mga ito ay pawang hindi kilala sa larangan ng politika. At si Batangas second District Representative Gerville Luistro ay panalo rin. Iisang opponent ni Congressman Luistro. Si Surigao second District Johnny Pimentel ay panalo rin bilang gobernador ng Surigao del Sur. Lima ang naging katunggali ni Governor-elect Pimentel. Ang isa pang panalo na Quadcom member ay si Paolo Ortega. Babalik siya bilang congressman ng first District ng La Union. Panalo rin si Congressman Lordan Suan ng first District ng Cagayan de Oro. Counting votes lang ang kanyang pagkapanalo. Isa pang panalo ay si Congressman Mika Suansing ng first District ng Nueva Ecija. Malaki ang pagkapanalo ni Kong Suansing sa kanyang kalaban. At ngayon, narito naman ang mga talo. Si Deputy Minority Leader France Castro ay term limited na kaya tumakbo siya sa pagkasenador. Hindi siya pinalad dahil siya ay number forty sa partial and unofficial election results. Ganon din si Assistant Minority Leader Arlene Brosas ay term limited na rin at pinili niyang tumakbo bilang senador. Talo rin siya dahil siya ay number thirty-three. At isa pang talo ay si Deputy Majority Leader Migs Nograles ng Party List Group P B A. Tumakbo siyang bilang representative ng first District ng Davao City at ang kanyang katunggali ay si Paolo Duterte. Malaking votes ang pagkatalo ni Kong Migs Nograles kay Congressman Paolo Duterte.
Ang isa pang talo sa election na kasama sa Quadcom ay si Quadcom Co-Chair Benny Abante ng sixth District ng Manila. Nakalaban ni Kong Abante, si Joey Uy, nakasama sa ticket ni Mayor-elect Isko Moreno. Hindi na makakabalik sa susunod na kongreso si Congressman Abante. Ang isa pang talo sa election ay isang co-chair din ng Quadcom, si Congressman Dan Fernandez. Pang third term na sana ni Fernandez kung tumakbo siya bilang congressman, pero pinili niyang tumakbo bilang gobernador ng Laguna at ang kanyang anak na si Dancel Fernandez ang tumakbong congressman sa nag-iisang distrito ng Santa Rosa City. Ang mag-amang Fernandez ay talo sa katatapos na eleksyon. Mga kaibigan, meron ba kayong opinion sa ating topic? Please leave your comments. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe. Bye-bye.